Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 13, sa tanghaling bola ay number 6 at number 13, at sa gabing bola ay number 19 at number 6 na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 14, sa tanghaling bola ay number 13 at number 24, at sa gabing bola ay number 14 at number 19, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 15, sa tanghaling bola ay number 3 at number 11, at sa gabing bola ay number 12 at number 5 na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 11, sa tanghaling bola ay number 25 at number 6, at sa gabing bola ay number 11 at number 19 na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number 27 at number 19, sa tanghaling bola ay number 21 at number 5, at sa gabing bola ay number 18 at number 27 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number 8 at number 24, sa tanghaling bola ay number 13 at number 20, at sa gabing bola ay number 9 at number 6 na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 14, sa tanghaling bola ay number 13 at number 25, at sa gabing bola ay number 17 at number 21 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number 14 at number 6, sa tanghaling bola ay number 24 at number 15, at sa gabing bola ay number 13 at number 25 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number 23 at number 7, sa tanghaling bola ay number 6 at number 29, at sa gabing bola ay number 21 at number 13 na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number 20 at number 10, sa tanghaling bola ay number 13 at number 2, at sa gabing bola ay number 28 at number 11 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 13, sa tanghaling bola ay number 25 at number 7, at sa gabing bola ay number 16 at number 13 na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 6 at number 15, sa tanghaling bola ay number 13 at number 25 at sa gabing bola ay number 10 at number 24 na gabay ng kalikasan.